Magandang araw po, si Dr. Willie Ong to. Gumawa lang ako po ng extra Facebook Live kasi meron akong mga magagandang tips po para dito sa inyo. Meron kasi ako nakuha magandang chart gawa to ng World Health Organization at nagtuturo pa paano po iiwas sa mga common na sakit tulad ng trangkaso, ubo, pulmonya, bronchitis. Minsan kasi itong mga sakit kumakalat sa buong bahay natin, di ba? Lahat nagkakahawahan. Kaya ngayon magbibigay tayo ng tips paano iiwas sa sakit. Ito pong mga pictures na papakita natin, pwede to kung meron kayong trangkaso sa bahay, di ba? Minsan si baby inuubo o buong pamilya nagkakasakit na. O, ito po, tingnan nyo ha. Kung meron mang trangkaso, ubo, pulmonya, halos pare-pareho ang sintomas. Yan po, o, may lagnat. Ha? Yan, may lagnat tayo. Pangalawa, pwede magkaroon ng ubo. Yan ang mga symptoms. Masakit ang lalamunan, sore throat, di ba? Tapos, pag may trangkaso ka, headache din, no? Dito sa baba, oh, headache. And body ache, sumasakit yung katawan natin. Laging bumabahing. At minsan, meron din nagtatae. Yan, nagtatae. So, meron kayong ganyang sintomas, pwedeng viral illness yan, pwedeng trangkaso, o pwedeng sipon lang muna pero lumalala. Tuturuan natin kayo paano iiwas sa mga sakit na to. Tsaka kung anong gamutan. Alam ko marami magkakasakit ngayon kasi pabago-bago panahon eh. Tingnan natin na paano kumakalat itong sakit. Minsan, si ate lang may sakit. Kinabukasan, si kuya na, tapos napasa na sa baby, napasa na kay lola. Mamaya, buong bahay na may sakit, diba? Hindi nyo kasi alam na kalat-kalat itong mikrobyo. So, ito nga ginawa natin, parang public health advice para hindi kumalat ang sakit. Ganito po kumakalat. Meron kasing virus at bacteria yan. Pakita natin ha. Close up natin. Nakita nyo, meron siyang mga virus yan, oh, bacteria. Oh. Ito may sakit. Umubo siya. Tingnan mo yung baga niya. Oh. May tama. May pulmonya. Oh. Pag ubo niya, wala pa siyang 1 meter away. Sa kinakausap niya, huminga yung kausap niya. Dahil paghinga, nahawa na. Ayan, oh. Dahil sa paghinga, napumasa na. Ganyan po kabilis. Ito mga tips natin, hindi lang sa ubo sipon. Pwede po ito pang epidemic, ha? Minsan magkakaroon tayo ng epidemic, yung kinakatakot natin mga bird flu, SARS, kung ano-anong epidemic, ito rin ang tips. Kaya ginawa ko tong video para may record tayo kung paano iwasan. Ganyan po ang pagkalat niyan, ha? Isang ubo lang, masapul tayo ng ubo, hawa na. Lalo na kung mahina resistance natin. Ito po ang next picture natin. Tingnan nyo paano kumakalat ang mga virus at mga mikrobyo. Tulad sa mga sakit, ha, hindi lang trangkaso, pwede ubo, sipon, pulmonya, tuberculosis, ganito rin ang pagkalat. Bronchitis, tsaka mga epidemic. Tingnan mo to, hand washing, oh, ayan, oh.
Ito, kamay ng may sakit. Nakita nyo ha, hindi naghuhugas ng kamay. Nandito, hindi sa palad. Nandito yan, oh. Humawak siya. Hawa na agad yan. Hawa na. Ganyan kabilis. Invisible to eh. Hindi kasi nakikita. Hindi porke tingin mo malinis ang kamay mo, malinis na. Ha? Hindi yan malinis. Yan, ha? Yan ang number one. Sa mga bata, ipapanood nyo tong video natin. Ginagawa kong very simple. Pakishare sa mga bata, sa matanda, para maintindihan nila. Ito po, ha? Kaya hand washing talaga, mamaya tuturuan ko kayo. Kita mo to, doorknob, oh. Nakita nyo itong pula? Yung pula, bad sign yan. Yan yung virus, micro, humawak siya, oh. May tao, dumumi, hindi naghugas ng kamay, yan, humawak siya. Ayan, may dumi yan. Pag humawak siya sa mukha, hawa na siya. At ito pa isang paraan na mahahawa kayo na hindi nyo alam. Ayan, oh, tignan nyo yung may sakit, oh. Ayan, oh, yung may sakit, oh. Siyempre, nakahiga siya. Tingnan mo yung unan niya, umuubo siya, andyan na yung mikrobyo, virus and bacteria, andito na, oh. Kaya pag hindi nyo nilinis itong mga kumot, unan, humiga kayo dito, yinakap-yakap nyo yung pillow, hawa ka na. Kaya nakita nyo, ang bilis makahawa nung may sakit, para siyang contagious talaga. Hawa dito, hawa sa kamay, hawa dito, hawa sa cellphone, hawa sa computer. Yan na, ganyan kumakalat ang sakit. Napakabilis. Ito, tatandaan ninyo. Hindi porke trangkaso lang, ubo lang, baliwala. Hindi po. Sa may edad, nakamamatay. Nakamamatay ang ganyang mga flu. Dati nga, may flu epidemic ng mga 1920, 20 million na ang namatay na tao. Para siyang world war. Ito, mga bata, high risk. Yung mga buntis, nako, ito, picture din ng buntis. High risk din yan. Delikado ang buntis, delikado ang bata at matatanda. Pero kahit malakas ka, pwede ka tamaan yan. Oh. Kung meron kang mga chronic na sakit. Bakit tayo nag-iingat dito sa mga infections na to? Papakitaan ko kayo ng example. Ito, pakita natin. Ano ba itsura nito? Salamat po sa pagpapanood, sa pag-share. Gawa tayo ng mga extra videos para sa inyo. Tingnan nyo to. This is the flu. Flu. Ito yung sakit. Oh. Ito yung baga. Ang daming plema. Ha? Kulay yellow. Pasensya na. Medyo <laughs> nakakadiri. Oh. Pag dumahak yan, yellow-green. Yung iba plema, green na eh. Tsaka iba plema, buo-buo. Pag lumabas, buo-buo. Grabe yun. Grabe yun. Ha? Tapos, paano naman mga smoker? Yan, meron tayo naninigarilyo, meron silang emphysema. Dati nang may sira ang baga nila sa paninigarilyo, sasabayan pa ng trangkaso, ubo, mapupuno to ng plema. Ha? Kaya lalong bawal sa paninigarilyo. Kita mo to, chronic bronchitis, sa paninigarilyo din yan, may infection.
Daming plema, oh. Kita nyo, medyo maliit lang, pero kita nyo, ayan, may yelo sa daanan ng baga. Paghinga, pag-ubo, lalabas to. At kinakatakot natin ito. Hindi mo alam, mamaya, hindi pala trangkaso, TB na. Hindi siya television. Iba to, TB to, tuberculosis to. Matindi ang tuberculosis. Hindi yan makukuha ng antibiotic na isang linggo. Iba ang gamutan sa TB, 6 na buwan hanggang 9 na buwan, iinom ka ng mga 4 na tableta minsan, araw-araw. Kailangan nyo po yan. Nakakahawa to. Tsaka maraming komplikasyon ng TB. Pag tumama sa buto, TB of the bone, nako, sobra sakit yan. Sobra sakit at kumakalat yan, nakamamatay. Tapos pakita ko rin, pwede rin yung mga may hika. Ang may hika, ang hika hindi siya infection. Pero sa mga may hika, oras na magkaroon kayo ng sipon-sipon, inubo kayo, asahan nyo, aatake yung hika. Oras na nagkaroon kayo ng konting infection, aatake na yan. Kaya para sa may hika, huwag na huwag lalapit sa mga umuubo. Papakita ko mamaya paano tayo iiwas na hindi tayo tamaan nitong mga sakit na to. Simpleng-simple lang, kaya lang kababayan natin hindi alam eh. Ito rin ang kinakatakot ko, iba pang sakit, pulmonya. Ang pulmonya, eksakto sa baga na mismo tinatamaan, yung buong lungs na. Tsaka parang isang ano yan, eh, cavity, eh, baga sa daanan, eh, parang may butas yung daanan, pinuno mo ng plema. O, pakita natin yung lungs, ha. Yan, pakita natin yung lungs. Ito mo, nangingitim ang lungs. Yan ang lungs, oh, nangingitim. Binababa ko konti. Yan, ang daming mga... Ito yung lungs pinapakita ko. Iba't iba. Butas, emphysema, plema, pulmonya. Yan, pinapakita natin yung mga... Salamat sa nagla-like, salamat sa nag-share. Extra video. Ang ganda kasi nito eh. Nabili ko sa World Health Organization. Hindi na kayo bibili. Tinuturo ko na ng libre. Mahal to eh. 1,200. Pero maganda naman itong flip chart. At gagawin natin Tagalog, di ba? Yan, ha? So, know the message, aral daw tayo. Ito kasing ginawa ng World Health Organization. Ang turo, public health eh. Hindi siya panggamot ng isa. Pwede panggamot ng isang tao, pero mainly panggamot ng bayan to eh. Panggamot ng bayan to. Pang-epidemic, kung yung buong barangay. Yan, oh, kita niyo ang tip ko ha. Number 1, para hindi magkasakit, ituro sa bata ha, 1 meter away. Hindi kayo snob o salbahe pag hindi kayo lalapit doon sa kaibigan nyo. Siyempre, close friend pa rin kayo ng kaibigan mo. Pero kung may ubo siya, eh wala mo nang hawak-hawak, wala mo nang beso-beso. Huwag siya magagalit o sasama ang loob kung sabihin mo, please, 1 meter away tayo ha, huwag kang lalapit. Kasi pag inubuhan mo ako, eh hindi na tayo friend. Baka ma-unfriend kita kasi 1 meter ang lipad niyan eh. Ang lipad ng virus at mikrobyo. At may mga sakit ha, may mga sakit. Kaya 20 feet away o mga 5 meters away. May ganong sakit. At saka ko na-explain niya, may mga sakit na kahit malayong malayo, lilipad, airborne. Pero ito, hindi to airborne eh. Dito lang yan, malapit. 1 meter ang layo. At ang tip natin dito sa umuubo, kita mo, ang ganda ng gawa niya. Tinakpan niya mukha niya, oh, di ba? Tinakpan. Ibig sabihin, tinatago niya, binababa niya yung plema kahit papano. Mali lang humawak siya sa mukha eh. Sa yung kamay niya humawak, mali yun. Pero okay itong lumayo siya, ha? Sa mga bata, 1 meter away, first step. Second step, dapat may tissue, ha? Pag ubo. Bawal na bawal umubo sa kamay. Yan, naka-tissue siya. Kung wala kang tissue, walang pera, walang panyo, ito gagawin mo sa manggas. Ang ganda ng drawing natin sa manggas. Kasi pag sa kamay mo, eh, mas madumi. Kahawak ka sa mga gamit, kung nasa kamay yung mikrobyo, bawal po yun. Para hindi kumalat. This is for epidemic purposes. Yan, washing hands, ha. Hugas kamay, yung mga bata, hugas kamay. Bigyan ko lang konting example. Pasalamat rin ako sa camera woman ko, si Gina, aming kasambahay. Very loyal na kasambahay namin. At siya kumukuha ngayon. So paghugas ng kamay, nakita niyo yung picture kanina, yung mikrobyo, hindi nandito eh, nandito nakatago. So sinasabi ko, paghugas, hindi pwedeng ganyan lang, tapos na, mali. Ang unang hugas, ganito. Second step dito sa likod, ha? Pinapakita ko. Nandito nagtatago, o yan o. Pangalawa yan, ha? Number 2, medyo matagal, 30 seconds. Ha? Wag manghinayang sa sabon o sa tubig. Total, nakapatay naman yung tubig. Number 2. Number 3, kuko. Kuko, madumi. At ha, malinis kuko ko, ha? Yan, kuko. Tsaka itong likod. Ganyan. Third step, pwede mo focus, Gina. Kabilaan, ha? Matagal, matagal. Third step. Fourth step, kung may oras ka pa, pati braso. Diba? Braso. Okay, happy ba sila sa mga tips ko? Braso. Tapos, pag maghuhugas na, di anlaw, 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 huwag nakababa, ha? Kasi pag nakababa, yung dumi dito sa siko mo, <laughs> pupunta sa kamay, malinis na sana yung kamay mo, natuluan ng dumi mula sa siko, sayang. So, dapat, pag mag-aanlaw ka, pataas din, ha? So, yung malinis, bababa yung bumubulang madudumi, ang pinakamadumi sa siko. 2 minutes ang paghuhugas. First step, second step, marami nakatago dito. Third step, at fourth step. Ha? Ganyan ang paghuhugas. Gaano kadalas? 2 times, 3 times a day. Pag walang tubig sabon, pwede mag-alcohol. Ganon din yung alcohol. Hindi rin ganito. Pag ganon din. Papakita ko na ang mga epidemic step. Ito magandang tip. Sa may sakit, Alam ko yung iba masyado may sakit na nga, yayakapin pa yung may sakit, di ba? Hahalikan pa yung may sakit. Talagang mahahawa. Nakita mo to, X. Ano ibig sabihin ng X? Bawal dumalaw sa may sakit. X eh. Kaya nga siya may sakit, nakakahawa siya. Eh. Ano? So, nandyan siya sa kwarto, separate, hiwalay niyo muna yung may sakit. Kundi ikakalat niya. Kahit yung gamit niya, hindi naman kayo nandidiri sa kanya eh. Yan talaga kasi, lalo na kung malala yung sakit. Virus and bacteria. <clears throat> Tapos, yung may sakit, kita mo ha, bigyan ng kwarto na malapit sa bintana. Ha? Hindi yung magsisiksikan kayo, magkatabi pa kayo, yung may sakit, lalagay niyo doon sa pinakagitna ng kama, eh mahahawa kayo buong kwarto. Tapos magtataka bakit umabsent yung buong pamilya, si tatay. Eh, hindi nyo hiniwalayan na open air para yung mikrobyo lumabas sa bahay. Okay? Hindi pumunta sa kapitbahay, hindi mapupunta sa kapitbahay, malayo yung kapitbahay, pero yan na palabas. Air. Tsaka para may hangin siya. Tapos meron magbabantay sa kanya. Humangin. Yan, ang ganda. Circulation. Ventilate open space. Tinuro ko na sa inyo, ha. O. Tapos, isa lang ang magbabantay. Lalo na kung malala yung sakit. Hindi pwede. May sakit na si baby. Tapos yung magbabantay, may sakit din. Si lolo magbabantay o si lola. Mahina na si lola, magbabantay kay baby. Pareho sila magkakasakit. Ha? So, one caregiver, just in case magkasakit yung nagbabantay, dapat kakayanin niya. Tsaka yung nagbabantay, siyempre iingatan niya yung sa tuwalya, paghugas ng kamay, pag-ubo. Kaya one caregiver lang. One caregiver. Ganyan ginagawa sa epidemic. Para hindi lahat magkakasakit. At most, isa lang o dalawa. Bawas mo na dalaw. Ito ha, proper hydration sa may sakit. Inom na maraming tubig. Number 1, kasi nilalagnat. Sa mga breastfeeding, tuloy-tuloy. Yung mga baby may sakit, huwag pipigilan. Ha? Tapos yung mga pagkain, bibigyan natin. Good food. Bigyan niyo ng pagkain, huwag gugutumin. Kahit walang gana, ang sabi ko sa inyo, pag may sakit kayo, kahit hindi nyo nalalasahan, kasi wala tayong panlasa kung may sakit, lunukin ng lunukin, kagatin ng kagatin, kasi kailangan ng katawan mo ng energy para patayin yung mikrobyo. Hindi ka kumakain dahil gusto mo masarap yung pagkain. Hindi yun ang purpose ng pagkain. Kumain kayo kasi kailangan mo yan para mabuhay. Ha? Hindi dahil ayoko kumain, hindi masarap eh. Hindi naman para masarap <laughs> yan, para mabuhay ka. Kaya lunukin mo yan, kainin mo yan. Ipilit. Sayang yung binili na pambili. May sakit, kain pa rin, ha? Okay.
Learn how to care. Paano magbantay? Pag nilalagnat, minsan pinupunasan. Ang gamutan, kung viral infection, minsan di mo na kailangan ng gamot eh. Itong mga paracetamol lang, para na sa ubo, pwede na. Pero kung pulmonya, doon kailangan ng antibiotic. Tapos, sa mga nagtatae, minsan kasi merong nagtatae, pwede kayong, pag may trangkaso, minsan sumasabay pagtatae. So, pwede kayo gumawa ng sariling ORS. Pag nagtatae kasi, ang dami lumalabas ng mga electrolytes, hindi pwede tubig lang. Kulang ang tubig. Kung may buko kayo, buko. Pero pinakamaganda, gawa kayo ng sariling ORS, Oral Rehydrating Solution. Simple lang. Next time, the demo namin, sabihin ko kay Doc Liza. 1 litrong tubig, 1 litro is 4 glasses, 8 kutsaritang asukal, sugar, 1 kutsaritang asin. Ulitin ko, 1 liter water, bali 4 na glass yun, 8 kutsaritang asukal, para may sugar, pampalakas, 1 kutsaritang asin, kailangan mo yung asin sa katawan mo. Yan ang iniinom nila. Yan ang component ng swero. Ha? Punta kayo sa ospital, ang mahal-mahal ng swero, bayad pa kayo. Ito, asukal, asin lang, swero na eh. Ano laman ng swero? Asukal, asin. Bakit mahal? Maganda yung bote eh. Hindi, maganda yan, diretso sa swero. Okay, next, pakita natin. Ito na ang napakahalagang message. Pakita natin. Ito ang danger signals. Pag meron nito, itakbo mo na sa ospital. Ha? Pakinggan nyo to. Kung ito lang maintindihan ninyo, okay na. Ha? Ayoko yung naghihikaos na yung pasyente. Eh, hindi dinala sa ospital. Kala namin okay siya. Mamaya-mamaya, patay na. Di ba? O, nakita mo, hirap na huminga. O, kita niyo yung itsura niya. O, nakakita kayong hirap na huminga, nakahawak na sa dibdib, eh, dalhin mo na agad. Hindi na yan nagbibiro. Baka sabihin mo, ay, umaarte-arte lang siya. O, gusto lang hindi siya umaarte. Tagilid yan. Dalhin niyo na agad. May edad, nakabuka ang bibig, gasping yan eh. Kita niyo yung itsura, gasping yan eh. O, pag ganyan na itsura, takbo na agad. Kahit walang pera, takbo na. Tayo na bahala sa ospital. Ito ang pinakabawal, blue lips and skin. Blue lips, nag-iba na yung kulay. Na blue na siya. Ibig sabihin, wala na siyang oxygen. Na blue na eh. Ibig sabihin, wala na oxygen. Ito talaga agad-agad. Baka kailangan lagyan na ng tubo sa bibig eh. Ibig sabihin, barado na. Next, dalhin agad sa ospital, chest pain. Sakit ng dibdib, baka heart attack.
Number 4, coughing up blood. Ayan, umubo na na may dugo. Ito, wala nang choice yan. Diba? Common sense naman yan eh. Basta umubo na na may dugo. Ito, tagal na ng lagnat ni baby, ni kuya. Gaano katagal yung lagnat bago dadalhin? Sabi nila dapat mga 5 days. Pero para sa akin, 3 days na lagnat, dalhin mo na. 3 days na lagnat, medyo matagal na eh. Dapat gumaling na eh. Dalhin mo na agad sa ospital o check up na agad. Minsan, kahit isang araw lang ang lagnat, kahit 1 day lang, eh kung iba itsura niya, iba yung mukha niya eh. Parang hirap na hirap siya, dalhin mo na agad. Ito, nawala ng malay, siyempre dadalhin mo na sa ospital. Danger signs yan. Convulsion, ha? Seizure, convulsion, alam niyo na yan, baka epilepsy. At ito, na nalilito. Ito medyo mahirap tong symptoms eh. Ibig sabihin, bakit siya nalilito? Ba't ni siya makakilala? Ibig sabihin, bagsak ang blood pressure. Wala siyang blood pressure, mababa blood pressure, kulang dumadaloy sa utak, o may sobrang taas na lagnat, nagdedeliryo siya, confusion, dalhin agad yan. Ha? So ito yung 8 warning signs sa adults. Pakita natin, ha? Hindi yan nagbibiro, dadalhin niya sa ospital. Okay, that's the 8 warning signs. Ngayon, para sa bata, kailan, ano ang danger signs para sa bata? Pakita natin, ha? So, ang danger signs natin sa bata ay, ito naman, ubo ng ubo ng napakatagal si baby. O, 2 linggo na inuubo. Nagtatae, 1 week, 2 weeks, nagtatae, nanghihina na. Merong mga pasyente kami dati, namatay yung bata, sabi nila, kala namin nagtatae. Kala namin okay pa eh. Kala namin malakas pa, paano chubby siya, mataba siya, hinayaan ko lang. Eh wala na, lupaypay na, hindi na huminga. Ha? Hindi porke mataba, hindi siya madidehydrate at mamamatay. Minsan kasi mataba, kala mo lang mataba eh, pero dehydrated na. May dugo, okay, convulsion. Ito lagi tinatanong ng doktor. Oh, si baby ba, a-admit ba natin? Hindi. Ito lagi tinatanong nila. Oh, nakakakain pa ba? Yan ang lagi naming question. Pag sabihin mo, lakas pa kumain eh. Okay pa eh. Oh, baka pwede pa sa bahay. Pero pag sinabi, hindi, nagsusuka eh. Ilang subo, ayaw na eh. Ibig sabihin, ilang araw na siya hindi kumakain. Kahit kaya wala kayong pera, dalhin na agad sa hospital. Pag hindi na umiinom, hindi na kumakain, emergency na yan. Ibig sabihin, starving na. Starving na, tagilid na. Hindi kaya ng katawan 3 days na hindi kumain. Talagang bibigayan. O ito lagi inaantok.
Laging inaantok, baka may problema sa utak. Nagsusuka. Konting suka, okay, pero laging nagsusuka, hindi maganda. At ang last tip para sa mga baby, ito chest in drawing. Chest in drawing, yung dibdib lumulubog, lumulubog. Siguro explain ko to. So, yan ang pinaka-warning signs. Pag may pulmonya sa bata, ito ang tinitingnan namin lagi. So, si baby, di ba? Tatawagan ako, "Doc, o anong gagawin natin?" Sabihin ko, tanggalin yung baro ni baby, kahit mga 2 years old, 3 years old, tanggalin. Tingnan mo yung dibdib. Yung dibdib natin, di ba? Kunyari ito, dibdib. Ito yung ribs. Dapat pag humihinga, ganun lang siya. Pero kung ito yung ribs, pag humihinga, lumulubog. Merong, ewan ko, nakakita na kaya, yung ribs na pag humihinga siya, parang lumulubog yung balat. Ibig sabihin, parang naghihikaos siya. Dangerous sign yun. Very dangerous. Kailangan dadalhin nyo, pulmonya yon. Pulmonya yon at malala yon. At isa pa sa mga babies, sa mga bata, binibilang namin yung hinga per minute. Ano, kumuha ka na relos, 1 minute, di ba? Bilangin mo hinga. O, ilan? 1, 2. Pag ang bata huminga ng 40 times, 40 sa isang minuto, mabilis, 40. 40 times in a minute, pulmonya na yon. Yan ang sign ng pulmonya. Ibig sabihin, may problema sa baga, nanginginig siya. So, yun ang mga kasong kailangan nyo agad dalhin sa ospital. So, ito ang tinuro ko po sa inyo. In summary, trangkaso, ubo, sipon, paano iiwas ha. Binigay ko sa inyo yung napakahalagang tips. Hugas kamay, layo, iwas, palakasin yung katawan, kakain pa rin, matutulog, rest lang, wag mo na papasok, papacheck up tayo sa doktor kung kailangan ng antibiotics or yung supportive treatment lang. Sana nakatulong tong video ko. Tingnan ko lang kung meron kayong mga final questions sa akin. Baliktarin ko lang. Oy, salamat. Dami nanood. Okay. Good day sa inyo. Salamat sa pag-share. Ah, yes. Mabuti sinabi mo. Salamat po sa lahat na nag-share nitong video. Malaking tulong po to. Gumala ko extra Facebook Live kasi cute itong nabili kong board eh. Di ba? Nabili ko lang to pero marami tayong matutulungan. Kasi ang ganda ng mga messages niya. Mina, thank you. Janice Morga, Repakoy Parekoy, thank you very much. Alisa, salamat po. Sana nakatulong tong video sa inyo. Pwede nyo itag yung friends nyo at pwede nyo panoorin po ulit para matuto po tayo. O Gina, bati ka konti. Gina, hi tayo. Yan. Siya kumuha ng ano natin, ng camera natin. God bless po. Sana nakatulong. Salamat. Ingat po. Hugas kamay ha. Wag matigas ang ulo ha. Sumunod kay Doc. God bless po.